Ay, pre! Susunduin ko bukas yung kapatid ko. Sa NAIA 2.
NAIA 2.
Oh, ano ba yung pinaka best way?
Best way.
Oo. Di ba, halimbawa, floodway tayo.
Papunta?
Magsi-C6 ako.
Hindi. Tama, C6 ka na lang.
C6.
C6!
C6.
Oh.
Kala ko sinasabi nito, sisig eh.
Gutom ka na ba?
C6. C6, hindi sisig. Ito. Di ba, pagdating mo dyan sa stoplight.
Ah.
Ayan. Paglabas mo dyan, di ba stoplight?
Ah.
Dire-diretso ka lang.
Marcadan Bridge.
Marcadan Bridge. Ngayon, pagdating doon sa dulo, ito yung papuntang, pare, ano ba yung doon sa, ano, sa maraming binibiling ano?
C6 siya.
C6.
So,
C6 yan.
Huwag kang tumawa! Magkikwento ko.
sige.
Bobo ka pala eh.
Bakit?
Sige na, tuloy mo.
Sige, sige, tuloy mo.
C6 nga. Ngayon, tahakin mo yung C6.
Oh.
Okay.
Alam mo yung kanila Sir Lelek?
Ay, ba, kay Boss Lelek.
Kay Sir Lelek. Di ba, crossing lane yun? Yung pilihan dati ng helmet ng mga...
Ay, oo, dun.
Yan. Ngayon, kumanan ka. Pagkanan mo, huwag kang mag-yos. Restrict ako.
Huwag ka maingay.
<clears throat>
Sige na.
Yes, play.
Sige.
Pagkanan mo, tangina, marirestrict ako sa'yo.
Yeah, 1, 2, 3, play!
Hindi. Nakakinat ko na nga yun eh.
Akinat mo na ba yun?
Oo.
Ah, play.
Oh. Diretso mo.
Okay.
Mm.
Nasaan na ba tayo?
Wala, Boss Lelek.
Kaya, wala Sir Lelek. Diretso mo yung C6. Pag diretso mo yung C6, diretso mo, di ba? Naalala mo nung birthday ni Sir Lelek, pumunta tayo doon.
Okay.
Di ba? Crossing line yan. Kumanan tayo.
Okay.
Ngayon, pagkanan mo, yung dulo nun, huwag kang kakanan. Kumaliwa ka.
Alam mo, sa lahat ng mga sinasabi mo, wala naman siya naiintindihan eh.
<clears throat> Yeah. Di ba sinabi mo yan?
Oo.
Pagdating na kay Boss Lelek, doon na ako mag-wait.
Huwag ka muna tarantado, ba't pupunta ka ng Sir Lelek? Pagkanan mo doon sa C6,
Pinapunta mo ako doon eh. Sabi mo birthday eh.
makinig ka kasi. Dire, C6 to, C6, haba ng C6.
Ah. <clears throat> Okay.
Yung crossing line na pag pupunta tayo kanila Sir Lelek, kumanan ka. Pagkanan mo doon, yung dulo doon, kumaliwa ka.
Al
Ngayon, pag
<laughs>
Ano muna?
kaliwa mo, doon ka mag-waste, ayop ka.
Okay.
Inuubo na ako sa'yo.
Oy, sa lahat ng mga tinuturo mo, kanan-kanan, ang haba na nun. Ang tanong nga nun, may naiintindihan mo ba?
Hindi nga ako.
Mag-Google Map na lang ako. At alam mo kung bakit?
Bakit?
Ang dami mong pasikot-sikot eh. Naalala mo, tinuruan mo ako.
Saan?
Novaliches.
Oy, nung sumali ka sa TV5.
Ah, nagnabal.
Oh. Oy, ako nagturo sa'yo nun.
Ang dami mong... Oh, ang dami mong ganun. Eh, winis ko.
<laughs>
Winis mo?
Winis, winis pa rin.
Google Map.
Ang ina, ba't nagturo? Nagpaturo ka pa sa akin, i-wish mo rin pala.
Eh, tama ka pala eh. Masyado magulo yung sa'yo.
Oo, mahaba kasi.
Gago, ang Google kasi pare, is, Nagturo pa ako sa'yo.
Kaya dito tuturo.
Di. Shatin mo na, ulintik ka.
Pare, maniwala ka sa akin, 100%.
Yan talaga mo. Netflix to.
Kahit ang dami mo tinuro.
<laughs> 100% to.
Hindi. Kahit ang dami niya tinuro.
Netflix to.
Ay! Ako muna, putang ina mo. Ay, di ba ang dami niya tinuro?
Oo.
Never akong naniwala sa bobo.
Ang ina, bandang uli ako pa bobo.
Alam mo bakit?
Bakit?
Nililigaw mo ako eh.
Pero, bobo ba kita iniligay? Bobo ka nga.
Eh di ganito na lang.
Ano?
Tama na lang kaya kita.
Nananahimik ako, isasama mo ako.
Eh paano hindi ako malito, di ba?
Shatin mo na. <laughs> Hindi ka rin naman maniniwala pala sa akin eh.
Akin na ba to? <clears throat> Hindi, kahit anong kwento mo, maniwala ka. Si Gondo na makakapagsabi ng nalaglag pa yung kinain ko. Si Gondo na makakapag...
Puta, tinuruan ko papunta TV5, hindi rin pala ako sinunod. Nag-waste pa rin pala.
Sabi nga sa'yo eh.
Ah, pero nakapunta ako.
Ha?
Nakapunta ako.
Nakapunta ka nga, hindi ka naman nakinig sa akin.
Gon, ano pinaka-the best na payo mo kay Papa Toto para makapunta ka agad ako sa NAIA?
Ah, Don, wish mo na lang.
<laughs>
Puta, papahirapan mo pa yung tao, di mo lang galing sa dun
Punta na.
Kaya nga, alam ko galing ka sa hirap.
daan-daan eh.
Ang ina mo, nagtanong ka pa. Sana ininom mo na, ayop ka, inumin mo na. Tatanong ka pa eh, lintik ka.
Sige na, ayos na ako.
Shatin mo na.